Ayun, magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kaloy, mga maser. Isang mapagpalang araw ng linggo mga sa inyong lahat mga kaloy. Uh, again, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaloy, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe uli at para updated kayo sa mga iba pa natin mga video. So ngayon mga kaloy, imbis na araw ng linggo, magpahinga sana tayo, eh hindi pwede kasi rush nga itong ginagawa natin. Sana ma ikabit natin ng Tuesday. Eh bukas, holiday bukas, eh samantalahin natin itong ano eh, paspasan. So pinano ko na sa inyo mga kaloy, pinakita ko na sa inyo yung mga ginagawa natin, mga pagbubuo ng sliding, mga awning. So ngayon, pagkakabit ng mga lock at saka four bars, di ba? So ngayon, may ipapasilip ko sa inyo, may nagawa na akong isang ano mga kaloy. Ito, ginawa ko na yung number, yung kompleto na yan. Yan yung apata na ito. So, yung sliding, saka isang awning pa. So tinira ko yung isa mga kaaloy para makita ninyo at yun ang main topic natin ngayon na paano mag-assemble ng awning. So yung mga screen, yan, may hindi ko na pinakita sa inyo yung mga screen na yan. Ipakita ko pa rin sa inyo yan bukas. So dito muna tayo sa pag-assemble ng hamba ng awning mga kaaloy. Pag-assemble at saka pagsalpak dun sa panel. So mayroon na tayong nabrakitan dito mga kaloy, number number seven ito. Oh, number seven. Yan. Pareho lang naman yung height nito mga kaloy sa number eight. Ah, diferensya lang ang lapad. So nakabracket na ito mga to. Ito pahalang niya itong tatlo na to. So malinis na to. So nakabracket na. So dito tayo na mag-assemble sa mag mag barina sa patayo. So one eight pa lang gagamitin natin dito mga kaloy ng talim. Palitan natin yung seven sixty-four kasi seven sixty-four yung ano, para pang rivets. Yan. So ito, ito yung patayo niya. So depende naman sa inyo mga kaloy kung saan kayo pwede mag-bracket. Ako kasi nasanay ako mag-bracket sa patayo. Ito yung pahalang niya, pang bandang baba. Pareho lang naman ito kahit saan ang baba nito at sa kataas. Pareho lang sukat nitong lapad ng bintana. Isang technique pala mga kaloy sa paggawa ng awning, pag nagsusukat kayo, para hindi mahirap pag-assemble at saka maiwasan natin yung sumikip pagre-repair, sundin natin yung pinakamaliit na sukat.
Ah, sa height, sundin natin yung pinakamaliit. Ganun din sa width. Kung may kunting siwang man o medyo malaki-laki, kaya nang isisilant naman yun. Mayroon naman tayong sealant. Tapos lagay natin tong halang sa gitna. Ay palang sa gitna mga kaloy, dalawang bracket na ginagawa natin para sa, sa divider natin. So ilagay na natin itong gitna mga kaloy para hindi madispalingado yung bracket natin. Bago natin magbari, bago natin barina. So hamba lang ito muna mga kaloy. Uh, itong gagamit, ginagamit ko ay one by four. Kasi may screen kasi itong awning natin. Hindi pwedeng maliit. Kung, kung walang screen, pwede na yung one by, one by three, ganun. O kaya one and three four by three. Ayan. So ito, ibarina na natin to kasi baka malaglag. Ayan. Siguro din natin na hindi malaglag yung gawa natin mga kaloy kasi madispalingado yung bracket, ano. Tapos, ayan, parang ano lang naman to. Kung saan yung bracket natin sa kabila mga kaloy, itapat-tapat lang natin. Ayan. Ah, hindi sa ano to, uh, pangbaba pala to. Sorry mga kaloy, mali. Dito, ito yung panggilid. Ayan. Ha? Tapos iikot muna natin. Ikot-ikotin lang natin kung saan yung pabor natin pagbarina. Ah, mas pabor nga sana yung mga taong sinilang na kaliwat kanan na. Ako kasi mahirap akong magbarina sa hirap akong magbarina sa kaliwa. Kahit nasa tagal ko na sa pag-aluminum, pero hindi ko hindi na sana yung kaliwa kong humawak ng barina. Kaya advantage, advantage yung mga taong sinilang na left and right. Makabarina man ako ng kaliwa pero nahirapan. Ayan. Pero paminsan-minsan ginagamit ko rin. Tuloy-tuloy itong video na to mga kaloy, kung hanggang saan natin, hanggang ilang oras tong ano natin, ilang minuto. Hanggang sa pagkakabit ng awning window. Wala nang putol-putol ito. Ah, sana panoorin nyo hanggang dulo para may matutunan kayo. Ah. Ayan, tapos ito, ibarina na natin itong nasa taas.
Tayuan na natin. Kung hindi makuha sa pa, pa upo mga kaaloy, kunin natin sa patayo. <laughs> Eh, sinsya na kayo at mga medyo putol yung ulo natin. Uh, huwag na lang intindihin yung ulo ko kasi wala na kayong makikita dyan, wala nang buhok yan. Yung iba dito pag nag-assemble mga kaaloy sa mga ganitong awning, ah, hindi naman lahat, pero ang iba talaga kadalasan ginagawa, pina-assemble muna ito nilang hamba. Yan, ma, ina-assemblin muna nila to, sa kanila sukatin isa-isa yung isa-isa yung ano, di ba? Matrabaho, ano yun, matrabaho ba? Sukatin nila isa-isang butas baga para sa awning. Kanya-kanyang diskarte naman yung mga kaaloy. Uh, gawain lang yung mga tao nag-aarawan, di ba? O kasi kahit gaano pa karaming bintana yan, pinagsasabay-sabay ko na pagputol yung yung ano, yung ayun, medyo mali ito mga kaaloy. So, sorry. Tanggalin lang naman credit. Pinagsabay-sabay ko na pagputol mga kaaloy yung hamba, tapos yung yung ano niya, yung mga panel pati screen, sabay-sabay ko na lang pinagputol yun para pag nag-assemble tayo, tuloy-tuloy na, di ba? Tuloy-tuloy tayo pagputol. Ganon din sa pag-assemble, tuloy-tuloy tayo pag-assemble. So yan, shoot lang naman yung bracket yan mga kaaloy. Medyo nagkamali lang ako dito pag ano kayo na, pero sabi ko kasi pwede naman tanggalin yan. Re-release lang natin yun. Yan. Paggamay naman natin yung trabaho na natin mga kaaloy, para na lang tayo na hindi na tayo nalilito, di ba? Araw-araw na natin ginagawa. Minsan may pagkakamali rin, pero hindi naman maling hindi na napakinabangan. Hindi maiwasan yung pagkakamali.
Yung una kanina, hindi ko na lang pinakita sa inyo mga kaaloy kasi yun ang matagalan tayo dyan kung yung dalawang ano. Dito na lang kayo tumingin sa ano, pareho lang naman ito. Doon sa naunang kong ginagawa. Tingnan niyo mga kaaloy, kahit na naunang asimbolin ko yung mga panel niya, yung awning panel, kasi ang kasya dito yan, kaya natin kailangan magsukat, ah, di ba? So tanggalin natin itong plastic kasi maipit ito, mahirap na tanggalin. Maipit ito sa panel. Ayan. Pag nagpuputol kasi ako mga kaaloy, kahit na gaano karamihan, lahat yan, sliding, or mga lahat yan, katulad nun, may mga pinto pa ako dyan. Lahat yan, putol lang ako ng putol. Tapos yung kailangan kantumisahin, kantumisahin na natin. Tapos, yung mga pang-bracket-bracket natin, uh, bilangin natin kung ilang kailangan natin. Para isasabay na rin sa putol yun. Para kinabukasan, iba na, iba na naman yung gagawin natin. Mag-assemble lang tayo, gano'n, di ba? Hindi yung magpuputol tayo ng ano, puputol tayo ng sliding, pagkatapos assemble ng sliding, tapos titingin ka na naman sa drawing mo, puputol ka na naman ng ano. Diba, di ba? So napakahassle yung mga ganun mga trabaho mga kaaloy pag paisa-isa. Saka dito sa ganitong diskarte mga kaaloy, kahit na lima pa yung helper mo, pagka tuloy-tuloy ka magputol, kaya mong paggalawin lahat yung mga helper mo, di ba? Bigay mo lang sa helper mo, ikaw, sliding sa'yo, di ba? Assemble ka dyan. Ganun ang diskarte sa pag ikaw magpuputol ng aluminum, pag maramihan. Oh, ayan, okay na yan. Na-assemble na natin yung ano natin. So, palitan natin ito ng seven sixty-four kasi loose thread yung ano natin pag itong gagamitin natin sa tornilyo. Mas maliit. Salpak na natin yung double check natin kung naka-rivets na lahat.
Ayan, karibits na lahat yan. Salpak na natin yung panel natin. O, ito yung panel natin. Ayan, hindi ko na sinukat yan ha. Sa drawing ko lang binase ito. Tingnan natin kung pasok. Number, number seven ito. O, di ba? Pasok na pasok mga kaloy, di ba? Iba talaga ang nagawa ng mga legend na, di ba? So mayroon akong ginawa ditong pattern mga kaloy. Saan ba yun ha? Hanapin ko lang ha. Popost ko lang mga kaloy, hanapin ko lang. Nalaglag yata. So ito mga kaloy, may ginagawa akong pattern na kahoy lang naman ito. Para pagka tinutok natin yung aluminum dito, pantay-pantay dyan sa labas. Diba? Kaya sa may screen kasi ito mga kaloy, hindi pwede natin igitna ito. Kailangan i-pantay natin dito yung awning natin sa labas. Kasi yung screen dito sa loob, pag nasa gitna, tatama dito sa handle. So kailangan i ano natin sa ano yan na trabaho natin, kailangan lagi natin apply yung kung bakit baka gawa lang tayo ng gawa, tapos may screen pala, baklas na naman tayo, di ba? Kaya habang gumagawa kayo, i-ano nyo sa sarili nyo na huwag nyo kalimutan na may purpose yan, anong may screen, ha? Ano yung mga, para hindi tayo paulit-ulit ng gawa kasi mahirap yung tapos na, tapos baklasin natin, di ba? Bukod sa maabala na, yung aluminum natin masisira pa kasi butas-butas na yan. Oh, ayan. Sa mga beginners yan uli, ito na yung pagkakataon ninyo. Manonood lang kayo dito at may marami kayong matutunan. Ayan, mahirap ito mga kaloy kasi wala tayong helper. Kailangan nating ingatan na huwag bumagsak yung aluminum natin. Ayan. So, ganoon lang naman ito kadali mag-assemble mga kaloy ng awning. Ang importante nga lang yung mga sukat kung paanong ginawa, anong mga, anong bawas. Kasi may mga bawas nga kasi ito. Magko-comment lang kayo kung meron kayong gustong malalaman o katanungan. Doon na lang sa comment section at handa ko kayong sasagutin. Salamat pala doon sa mga laging nanonood sa akin. Sana wag ka, wag kayo magsawa manonood lagi. So marami pa tayong video pagsasaluhan dito mga kaloy. At marami pa kayong matutunan.
Ito, nagamit ko na yung kaliwa ko rito. Hirap nga lang. Nahihirapan talaga ako sa kaliwa.
脱税議会の議題は、生徒会会長における教師の査定の導入か。教師の覚えがよろしくないもののピンポイントで狙い撃ちしてますね。本当にやるのか？
Yan.
お前たちには何のメリットもないようだ。
Ha? Ganun lang kadali. Ang tagi, tag-apat na tornilyo lang naman gamitin natin kada isang panel. Tapos, dalawa.
悪いことだけじゃありません。終業式の挨拶を前にしてこの場を得られたんですからね。お前の宣言ならいいんだよ。よし。では先生の内容をこうするの。
私が情報誌を作成します。
ああ、そう。
Ito mga kaloy, medyo pasok naman siya kaya lang sabit siya sa rivets. Pero hanapin natin yung medyo maluwag-luwag sa konti. Pwede naman siyang gamitin natin dito sa taas na walang rivets. Ano?
まあ、これまでの傾向をこういう感じの人を
So ito. Yan, ganun din.
この協定をもとに
So ang gagawin natin, ipasok mo natin sa kabila uh, yung may, yan, pasok mo natin natin. Maraming paraan yan para pumasok mga kaloy. Kasi,
久保君は、本物さんの本部が悪いの？
そんなことをそれなりに課題を尊重し合う、うまくやることが
hmm,
そうだ、山本さんはなんであんなことをしたのかしら。
yan.
多分俺が二階派と
Kunting-kunti lang kasi ako magki-clearance sa awning mga kaloy. Mga one sixteen lang. Kaya minsan na sa pagkantumisa. Pero pasok naman siya. Pag-assemble, medyo ano siya.
のまださ、
Pwede naman lakihan, pero pangit lang kasi pag sobrang
対象として、
luwag.
手を組む。許可を得て前で。
Yung mga ganon mga kaloy, ah, kung hindi naman kayo nang madali, huwag lang pilitin. Pwede namang yung ulo ng rivets kasi ang tumatama, di ba? Ito kasi para sinushortcut ko na lang. Pag tumatama sa ulo ng rivets, pwede namang kikilan konti yung ulo ng rivets para pumasok yung panel. Maluwag naman sa kabila. Sa pag-assemble yan mga kaloy, kasi kahit na sabi ko sa one sixteen, one sixteen nga lang yung clearance mo, ah, uh, sikip talaga.
Huwag lang sumikip na one fourth, di ba? one eighth kasi hindi na papasok yan. Pero pag sakto lang naman, may kunting kiskis, ah, kaya nang gawa ng paraan yan. Kasi pag sumikip ka ng one fourth, ah, automatic yan, repair ka na. Babawas, magbabawas ka na ng panel mo, di ba?
ああ、幼馴染だし、性格も雰囲気も似たので、あれと違った。
Matrabaho mag-repair. Baklasin mo pala, tapos mabutas-butas pa yung mga ano natin, di ba?
宮 前は スクールカーストのトップだっけ。人脈の広さで言ったら、間違いなく学園でもトップレベルだ。
それは、スイ君の脅威。
今日のところは気にしないで大丈夫だ。
Yan.
お前は神山のことだけに集中してればいい。
そうね。わかった。
Ilang minuto tayo mga kaloy, pasensya na at medyo mababa tong video na to. Hindi ko lang putol-putulin para lubos niyo maunawaan. Nasa inyo na po yung papanoorin yung mahabang video, no? Pero sana ma-upload lahat yung mahabang video na yan. Ah, hindi sana mag-cut hanggang ilang minuto. Ah, ito yung ginagawa natin kahapon mga kaloy, nalilagyan natin ng four box. Ito yung nilagay natin. Handle. So, um, ano ngayon, ulitin ko sa inyo yung pagsasalpak at saka yung eh, pag-assemble, ah, pag-assemble ng hamba. Ayan, so okay na yung dalawa, di ba? So, ganun lang kabilis yan. So, ito isa, pangatlo. Sa taas. Ito yung masikip kanina. Siguro pasok to sa taas. Hanapin lang naman na natin yung mga kaaloy. Yan. Dito kasi sa dito kasi sa taas mga kaaloy, mayroong porsyon dito na nasa walang rivets yung sa kabila, di ba? Tulad dito, walang rivets dito. Yung pinagbarkitan, di ba? Doon natin ilagay yung medyo masikip. Ikot, ano yun lang yung alumi-, aluminum natin, hanapan lang natin siya ng ano, ah, posisyon. Ayan. Kasi kahit na pareho-parehong sukat nito mga kaloy yung ginagawa ko, may ulo kasi ng rivets, di ba? Hindi naman kasi siya nakabaon talaga. Doon yan sumasabit.
Siyempre, pag dalawa yung kabilaan na rivets, di ba? Ah, ano na yon? Medyo masikip na yung kailangan mong kikilan or ilipat mo ng rivets. So, matrabaho na, di ba? Kikil, kikil lang ang pinakamaayos. Mabilis ng paraan doon.
そういうわけにはいかない。強大な攻撃を振るう悪魔族。天使やエルフなど、アジル種の勢力である蛮神族。など、特殊な肉体を持つ精霊族。竜をはじめとして、
Pasensya na kayo mga kaaloy, ha? Lagi natatanaw yung bumbunan ko, ha.
五子族二度と引き落とすわけにはいかない。
<laughs> Wala nang sapin kasi mga kaaloy.
俺たちエルザ連邦どんなものにせよ、この五所は監視する義務だ。
Papunta na tayo sa Arabo. Arabuhok. Paminsan-minsan nagamit ko rin yung nagamit ko rin yung kaliwa ko mga kaaloy paminsan-minsan. Ha? Yan. Tatlo. Diba? Pag sakto yung sukat natin, mabilis lang ikabit. Pero pagka sablay yung sukat natin, pag sumikip, ay yari na. Matagal, matagal na trabaho yun. Pero pag araw-araw naman natin ginagawa yan mga kaaloy, mamamaster din naman natin yan.
五所の
Sa akin kasi, sa tagal ko na, namamaster na lahat yung anumang klaseng aluminum ang gagawin natin, anumang ano, master na natin lahat yan.
悪魔族を正常に封印 す
Hindi na natin kailangang kapain pa. Pag sliding, alam na natin lahat yan. Pag pinutol yan, kaya tuloy-tuloy tayo magputol. Dahil memoryado na natin lahat yan.
それは逃がさないと思う。いや、その一度を落とさないことが、俺たち人類守護長の仕事。
Tamang-tama lang. Diba?
でもよ、向こうは世界によっつもあるんだぞ。
Swak na swak.
俺たちが真面目にやっても。
Pattern. Lagi natin, yung pattern natin mahalaga mga kaaloy para pantay-pantay lahat yung gawa natin.
他の 参加者万が 一悪魔族 に大惨事。
Kasi pag mimetrohin natin yan, pwede magbago yung pagbinarina natin, di ba? Iba pag naka-pattern, sandal mo lang sa labi ng aluminum, hindi na magbago yan.
してないし、世 界は
分かった。けど油断したくないな。五所を浮かべて。
俺のギルド。
Yan. Para sa mga baguhan dyan uli, manonood na kayo. At libre ito, walang bayad. Huwag niyo na hintay magturo yung mga senior ninyo kung madadamot sa trabaho mga yan. Mayroong mga ganun eh. Mayroong ibang senior dyan, tuturuan ka pa ng mali, di ba? Parang ako nung araw.
あんなに
Share ko lang sa inyo mga kaloy.
大怪我するね。
Ako nung nag-umpisa pa ako sa aluminum, yung mga senior sa amin na ano,
現在
大した
tas kumpanya, tuturuan ka pa na magtatanong ka, tuturuan ka pa ng mali, di ba? Imbis na matututo ka, ah, nasa iyo naman yung kung susunod ka, di ba? Tip, tim, ano ko lang sa inyo, no? Sinishare ko lang sa inyo yung nar- naranasan ko mga kaloy nung nag-umpisa pa ako rito.
あの
Magtatanong ka, tuturuan ka ng mali, di ba? Ay, hindi mo alam kung may galit sa'yo, di ba?
冥界は
Eh, kung madiskarte ka naman, pwede mo namang sukat-sukatin, di ba? Yung trabaho.
精霊石
Ang ginagawa ko dati, turuan lang ko mali. Susukatin ko naman.
現状
Eh, hindi rin pa, hindi pa rin ako nagkamali.
ガオーラースあんなのが今にいたらと思うと。
預言者シドのその護衛員はどうしたのだ。預言衆のアスラソアから与えられたきらめく剣だ。
Ayan.
預言者シドのきらめく剣が実在したかわかんないじゃん。
So, ayan.
英雄た ち
Kumpleto na mga kaloy yung isang bintana natin. At naikabit na natin lahat ng awning.
でも
So, ayan o. Oh. Pasilip ko lang sa inyo sana. Ayan. Apat na bukas yan mga kaloy, oh. Ah, diba?
ほら、アシュラ、いつまでへばってんの。
Ah.
最後ジャンヌが調子だったらどうする？
Ayan. So ito mga kaaloy, diretso site na to, doon na to lagyan ng salamin. Kasi mahirap magkakabit ito ng, dito natin lagyan ng salamin mabigat, di ba?
出航するのよ。
So pakita ko lang sa inyo sa paside mga kaaloy. Ito yung importante dito na kailangan pantay-pantay dito ya, sa labas. Yan, kaya may pattern tayo.
私たち同
Tapos, huli, ay pakita ko sa inyo na abangan nyo bukas ha. Yan. Mayroon kasing screen to mga kaaloy sa hara dito. Yan. So ngayon mga kaaloy, hindi siya pasok, di ba? Ah, mayroon akong ipakita na diskarte sa inyo bukas. Ito ang abangan ninyo bukas. Na i-apply nyo sa lalo na sa mga beginners yan.
何でも言ってくれ。
Magkakaroon siya ng screen na paswing din pa ganun, paloob. So ang ano ko sa inyo mga kaloy na yung linis ng trabaho na wala siyang bumper, wala, hindi mo na kailangan lagyan ng bumper. So meron lang akong gagawin dito sa aluminum na tatastasin rito para maglapat siya rito, hindi nakaus hindi nakausling ganun, di ba? Yan, usli yan, di ba? So para maglapat. Tapos papakita ko sa inyo kung anong diskarte, anong pa, paano ginawa, no? So ito na assemble na to. Okay na to, hindi, hindi ko na to re-repairin. Mayroon lang akong babawasan rito para pumasok siya dito sa loob. So yun ang abangan nyo bukas mga kaloy, no? Screen na naman tayo bukas. So ngayon, ang topic natin ngayon ay ang pag-assemble nitong hamba at saka pagsalpak ng awning window. So yun. Ah, hanggang dito na lang muna ito mga kaloy. At muli, salamat sa inyo at sa nanonood pa, sa manonood pa. Abangan nyo yung video ko bukas. So, paalam sa inyong lahat at God bless us all.
来週はこういう時ぐらいはね。それより、今日って日が悪い。